Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Patuloy pa rin na naiinis si Madam Chantal habang naglalakad sa hallway. Nakita ito ng mga tao at ng mga nurse na mayroong tatak sa noo si Madam Chantal at hinahanap nito si Daphne. At nagawa pa nilang pagtawanan nito na kung anong klaseng siopaw si Madam Chantal, bola-bola o asado. Na narinig naman ni Madam Chantal kaya tinatanong sila nito na kung ano ang pinagtatawanan nila. At hindi na rin napigilan ng mga nurse na tanungin si Madam kung ano ang nasa noo nito. At agad niyang sinabi na si Lynette ang may kagagawan nito. At agad niyang pinaalis ang mga nurse at sinabi na bumalik sa trabaho. At bigla namang dumating si Daphne na nagulat sa nangyari sa kanyang amo. Sa kabilang banda, proud naman si Chang Susan sa ginawa ni Lynette dahil nagawa nitong ipagtanggol ang kanyang anak at nanghinayang pa nga siya dahil hindi siya kasama ni Lynette. Sinabi naman ni Lynette na nagdilim ang paningin niya kaya hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Agad namang sumagot si Annalyn na huwag na makipag-away ang kanyang lola dahil baka may gawin pang iba ito sa kanyang lola at baka gumanti pa si Madam Chantal sa kanyang lola. Ngunit hindi pa rin makapagpigil si Chang Susan at sinabi nito na pepektusan niya si Madam Chantal kung hindi bukas ay sa makalawa. Ngunit hindi mapigilan ni Annalyn ang pag-aalala sa kanyang nanay Lynette. Ngunit sinabi ni Lynette na ilang taon niyang pinagtiisan ang mga ginawa ni Moira sa kanya at sino ba ang natira sa kanila kundi si Lynette. Si Madam Chantal ay isang buwan pa lang sa Apex kaya hindi natatakot si Lynette. Kaya sinabi ni Chang Susan na maraming kakampi si Lynette at hindi man makagawa sila ng paraan para makaganti kagad, darating ang araw na maiisahan din nila ito. Sa kabilang banda, si Zoe naman ay nagtatanong sa kaibigan ng kanyang mommy Moira kung nasaan na ang boyfriend nito. Ngunit wala rin itong alam at pinaalala kay Zoe na kailangan niyang lumayo sa boyfriend niya kasi pinaghahanap rin ito ng polis. At naalala ng kaibigan ng kanyang mommy na narinig niya ang balita na pinahiya ng lola ni Zoe si Annalyn sa mall. Kaya na-curious ito kung okay na ba ang kanyang lola at si Zoe. Sinagot naman ni Zoe na ayaw pa rin niya pero natuwa siya sa ginawa nito kay Annalyn. It's so funny and satisfying pa siya sa nakita niyang sitwasyon ni Annalyn na may iba pa palang taong gustong mapahiya si Annalyn. Kaya tinanong ng kaibigan kung hindi ba nahihirapan si Zoe na magpanggap at makipagplastikan kay Annalyn. Sumagot naman si Zoe na hindi naman siya nahihirapan at kung kinakailangan niya makipagplastikan ay gagawin niya. Sinabi naman ng kaibigan na kung pareho pala sila ng gusto ng kanyang lola, bakit hindi na lang makipagbati si Zoe sa kanyang lola? At sinabi naman ni Zoe na kung makikipagbati siya sa kanyang lola ay malalaman ng tao na magkakampi sila at ayaw niyang magbigay ng ganitong idea at natutuwa na siya sa ginagawa ng kanyang lola ngunit hindi siya makikipagbati para hindi malaman ng mga tao ang mga gusto niyang gawin. At nag-agree naman ang kaibigan ng kanyang mommy dahil alam nila na hindi kakalabanin ni Madam Chantal si Zoe. Pero sa ngayon, naghihintay lang si Zoe ng tamang timing para pabagsakin silang lahat at ini-enjoy naman niya ang ginagawa ng kanyang lola dahil nagke-create ito ng palabas at siya ay tagapalakpak lang muna. Sa kabilang banda naman sa opisina ni Madam Chantal ay pumasok si Chang Susan.
Para maghanap ng baho ni Madam Chantal. Nang di inaasahan ay biglang nakarinig siya ng ingay na papasok na si Madam Chantal at si Daphne sa opisina nito. Kaya agad nagtago si Tiang Susan sa ilalim ng table. Kaya narinig niya ang usapan ng dalawa. Inis na inis pa rin si Madam Chantal sa ginawa ni Lynette. Tinawag pa nga niya itong malditang kabet. Sumagot naman si Daphne na kung alam lang niya na pupunta doon si Lynette ay hindi siya umalis dahil handa siya makipagsabunutan para kay Madam Chantal. At sinabi ni Madam Chantal na hindi na siya nagtataka kasi manang-mana si Lynette sa tiyahin nitong amoy lupa na ginatungan naman ni Daphne na grabe daw ang amoy ni Tiang Susan na kumapit na ang bagoong at patis sa kanya. At sinabihan ni Madam Chantal si Daphne kung may idea ito para makaganti. Pinayuhan naman ni Daphne na sa ngayon ay ceasefire muna sila na kinainis naman ni Madam Chantal at tinanong kung natatakot ba si Daphne. Sumagot naman si Daphne na hindi naman siya natatakot. Ayaw lang niya uling mapahiya si Madam Chantal. Tamang si Annalyn na lang muna ang napahiya at kailangan ayusin muna nila ang sa board members. Nang biglang may kumatok at dumating ang binili ni Daphne na blue cheese na paborito ni Madam Chantal. Na napangiti si Madam Chantal dahil alam na alam na ni Daphne ang gusto ni Madam Chantal. Ngunit sa ngayon gusto muna niya mag-spa at umagree naman si Daphne para ipamper ni Madam Chantal ang kanyang sarili para iwas stress at hindi kagaya ng tiyahin ni Lynette na parang lolang mukhang winindang. At tuluyan na silang umalis. Hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan mo ang aking pagkukwento, huwag mo naman kalimutan i-subscribe, i-like at i-press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!